He sent us a great rain to water the earth.
Nasaan po yung mga estudyante natin, Tay?
Down the mountainside, hurried Prophet Elijah across the valley to the king's palace. Past the king's soldier
Good evening, class.
Stop. Good morning, teachers! Welcome!
<laughs> Anong good morning?
Ay!
<laughs> Good evening na nga sabi ko eh.
Ba't nga pala good morning? Good morning po sa good morning sa school eh.
Good evening, class.
Good evening, teacher. Good evening, classmates.
We're glad to see you.
Okay. Please be seated.
Sit
Please sit down or please be seated. And be quiet muna. We're going to talk your Tatay Albert. Okay. Mapunta muna tayo dun sa ano. Merong pakiusap kasi si Tatay Albert ng isang araw. Wow. Kumakanta si Kuya.
Practice ko lang po yung kahapon.
Oh, may live selling po sila ngayon. Nak, thank you sa pagtulong kay nanay, ah. Thank you. Oh, mag-aya ka, nak.
Ayan po.
May you study and be quiet. I'm gonna talk to your daddy, to your tatay. Okay?
Yeah.
Si Angelo matalino to. Madali siyang maano kategram. Lahat naman pala sila matalino. Baka ano, eh, baka
Si Albert.
Baka magselos.
Matalino pala sila tayo kung gusto nila.
Nak, tingnan mo, idol na idol ka talaga niyan. Hinahabol ka.
Bakit po?
<laughs> Pati kulay, pati.
Uy, sorry. Uy, hindi naman tatabaan.
<laughs> Nak, tingnan mo si ano, si Angela. Yung kanina yung isang damit mo stripe. Ay, Angel, napagpapalit ko yung pangalan nila eh. Tapos ngayon, yan, pagligo niya.
Hindi ko itip-tip eh.
Bagyo. Ito nakakatuwa talaga si Angel.
Ay, kinakapagdede ako. Eh, sige lang.
Ha?
Wala kang nakuha.
Oo. Para sa'yo, nak.
Lumit daw po kay
Uy, Bert ah. Tay, kailangan mo ganun eh. Basketball ka lagi. Samahan mo si kuya mo. Matagtag yung.
Basketball naman po, ayaw niya po eh.
Ako ayaw.
Ayaw niya po kasi.
Sa bagay kahit ano ka naman, kahit na mataba ka naman, pogi ka naman. Kagaya ni kuya mo.
Di po totoo.
Kaya wag mong isipin, KaTechRam, sabihin mo, nagbabasa ho siya ng comment. Sabihin niyo nga gaano ho siya kagwapo. Para pag pumapasok ko siya KaTechRam, nagpe-face mask siya, sabi ko, gwapo ka. Promise, oo.
Tay, wala po ako
Oh, mahabol ka na kay kuya mo, oh.
Ayo. Ayo.
Okay, wait lang. Quiet, ah, quiet. Oy. Read your book. Angel, read your book. Later we're going to, ano,
I teach.
Yeah, we're going to read and review you, and I will check if you study, kung nag-review kayo. Okay, quiet muna. May pag-uusapan lang kami ni Tatay Albert. May pakiusap siya. Kasi nga, wait lang. Si Angela muna yung tanungin ko. Kasi nga nung isang araw, si Lola Luz, yung kanilang lola, kinausap si Angela. Ah, una yata si Angelo. Si Angelo. Tapos si Angela. Tapos siyempre dahil mag-best friend, laging magkasama si Angela at Angel, dalawang ba?
Sinama ko po siya, sabi ko. Sabi niya po, ayaw niya daw magpapos. Sabi ko, sige, magpapos siya. Sabi niya, sige.
Okay. Sabi po ni Lolo na parang kinausap kayo para kay Tito Poren, ano? Tapos pero si Lola Luz, nasabi niyo na pala, hindi ko tuloy nakuhanan. Ng ano yung reaction ni Lola Luz na sinabi mong okay? Masaya. Ah. Pumapalakpak yung tenga. <laughs> Wala naman ganon. Hindi naman ganon. Si Angelo. Ano, ay Angela, anong sabi ni Lola mo? Nakita mo, ay, ano ba yan?
Angel, Angel. Angel.
Nano na yata yung utak ko?
Angel.
May problema na yata yung utak ko.
Angel.
Angel, ano nakita mo yung reaction ni Lola? Ano bang reaction ni Lola? Masaya. Mm. Okay, tapos nung isang, kailan niyo ako kinausap tay?
Nung isang araw lang po tayo.
Isang araw lang, pakiusap niya na, ano po sabi niyo sa akin nung tay?
Sabi ko tayo, kung pupwede lang sana tayo.
Sabi ko.
Ang usapan namin kasi, kung pupwede, kayo na lang magpaaral hanggang yung kaya nyo lang tayo.
Mm.
Basta ang gusto ko lang, gusto ng nanay, yung nanay niya, na Hindi sila magkakahiwalay magkakapatid po.
Kasi ayaw po nung nanay ano.
Opo.
Dahil doon no sa phone, nag-usap po kayo sa phone, parang may ano sa kanya na ayaw po niya.
Opo.
Pero kay tatay, nung mga unang mga desisyon niya, ba't nagbago yung desisyon niya, tay? Gusto ko nang malaman.
Eh, kasi po eh, nung kuwan, sabi niya, kasi kung kinausap ko, sabi niya, bahala ka. Sabi niya, kung ganyan ang gusto mo, kasi binigay ko na sa iyo ang mga bata.
Mm.
Tapos, ikaw magdesisyon. Sabi ko kasi, eh, gusto na Angela magpaampon. Sabi ko, ay kung sa akin, ayoko. Gusto ko man makapag-aral si Angela, pero ayaw ko na mawatak-watak sila.
Mm.
Sabi niya. So, sabi ko, ako naman, ma, sabi ko, talagang ayaw ko. Dahil kapag umalis na si Angela sa akin at napunta kay Tatay Poren, sabi ko, alis na rin ako dito.
Mm.
Kasi,
Yun po yung huling pag-uusap po natin bago yung sinabi niyo.
apo,
Gusto kong malaman nga po bakit parang nagbago yung ano. Kasi gustong-gusto niyo na, parang gusto niyo naman din.
eh, yun nga. Opo, nung nag-usap tayo kina Tatay Lito po, di ba sinabi ko na okay ako?
Mm.
Pero nung nag-usap kami mag-asawa, na yung nanay nila, yun ang sinabi po sa akin. Para, baka mamaya asa akong sisihin, sabi ko, hindi ako ang kinausap nila yung mga bata. Sabi ko, na umokay lang ako dahil maganda naman yung hangarin nila.
Mm.
Kaya lang, isangguni ko naman sa'yo kung sabi ko, kasi ayaw ko naman na baka mamaya ako ang sisihin mo.
Mm.
Sabi ko, tatay.
Mm.
Kaya, nung ano niya, sabi niya, hindi ba pwede na kay tatay lang sila? Kung hanggang kaya ni tatay pag-aralin sila, hindi hanggang doon lang.
Mm.
Para hindi na sila magka-hiwa-hiwalay na magkakapatid yun. Ano. Sabi ko, kaya nagdesisyon ako tayo na kung po pwede lang sana, eh, Angela, eh, huwag na lang po na magpaampon, si tatay po na magpaaral.
Mm. Mm.
Yun ang ano ko. Kung ano yung kaya niyong ibigay sa kanila, tay, eh, pasalamat na lang ako, tay. Yun lang po ang inano ko. Saka ayaw ko talaga sana na mawatak-watak na sila na mga anak ko po. Yun ang ano ko po.
Mm.
Kaya sinabi ko kay Angela, kapag mawala ka anak, eh, aalis na ako dito. Sabi ko.
Mm.
Kasi kaya nga ako yung nagpupursige nandito dahil sa inyo.
Mm.
Hindi naman ako sumama kung hindi kayo lahat may kasama ko.
Mm.
Kaya nga po, sabi ko, kaya nga nakatutok ako sa inyo.
Mm.
Dito lang ako. Kaya ano naman ang Dahilan na nandito pa ako kung mawala ka naman. Yan naman ang ano ko tay sa ano.
Bachi! Bachi! Ang sarap naman pakinggan nun. Para akong maiyak doon.
Kasi ayaw ko naman na mawalay itong anak ko na babae po kay sa mga kapatid niya po tay.
Oh, bakit? <chuckles> Mm. Ang sarap sa ano, no? Ang sarap sa pakiramdam.
Siya na lang ang babae na anak ko na nakasama ko na tay.
Mm.
Yung mga anak ko na iba, hindi ko nakasama, maliliit pa sila tay.
Mm.
Yung bunso ko tay, 3 years old lang po.
Mm. Angela, ano masasabi mo kay papa mo?
Sige na. Ano? Anong sasabihin mo?
Pagkakagwapo ni tatay ngayon eh, no?
May nanliligaw kasi.
Oh, walo.
Hindi lang po ano, 10.
<laughs>
Pagka napanood nila to, alam na nila kasi mauna yung may linili. Kaso ayaw ko nga lang, parang pinaglalaruan. Aminado naman si papa mo. Inamin naman sa akin.
Wala na tay.
Wala na, hindi na po siya na ano yung nagsisend.
Hindi na ako nag-open. Mula nung nag-usap tayo tay, hindi na ako nag-open ng data ko pa.
Ah, bakit to?
Kawawa sila talaga. Talagang ano sila tay.
Naiiyak.
Kasi tay, isipin nyo naman, parang pinaglalaruan nyo yung damdamin nung ano, di ba?
Opo. Talaga tay, parang ano lang, parang
Naiyak na nga po.
Mm.
masaya din ako dahil masaya din sila sa akin tay. Kahit papano, yun ang ano ko.
Mm.
Kaya lang, ang hindi maganda yung paasahin ko sila na kami ay magkikita.
Oh, ganun.
Yun po. Opo. Lalo yung nasa Kuwait tay. Uuwi na tay.
Mm.
Sabi sa akin, padala, ano ba yun? Magpa-package.
Mm.
Ano bang gusto mo? Sabi niya sa ano, birthday mo. Kasi sinabi kong birthday ko sa April 21, sabi ko, anong gusto mo? Kasi uwi ako sa August. Gusto ko makita kita, sabi niya. Sabi ko naman, oh, sabi ko naman, eh, padala kita ng mga, ano ba yun, yung gatas.
Mm. Pabango.
Alam niya, sinabi ko kasi tayo na maano ako sa mga gatas, mga, yung, ano, yung gatas na
Mm. Anong gatas ho? Ah, Bear Brand.
hindi po, parang
Baka Ensure ang sinasabi po niya sa inyo.
polvo, yung parang Bear Brand din pero nakalata yun tay.
Ha?
Mm, baka Ensure po.
Insurance?
Pang matanda. Ibig sabihin, <chuckles>
Apo. Sabi ko, yung kasi,
pambihira naman yung ano niyo, parang ginagawa kanyang senior citizen na.
sabi ko, o sige, sabi niya, magpa-package ako.
Ay, senior na nga po.
Mm.
I-pair off ko sa kapatid ko dyan sa Juan, Pampanga, tapos siya na lang ang mag-ano sa'yo, no? Sabi sa akin.
Mm.
Okay lang ah, sabi ko naman. Pero hindi ko naman tutukalin yun
Mukhang po.
Mm.
na Kukunin. Di ko naman, di ba, di pa ako nagbigay ng complete address ko tatay eh.
Mm.
Pero kinukuha niya yung complete address ko. Kahit yung isa, kinukuha niya din.
Mm.
Eh, ayaw ko naman po.
Mm. So okay na, wala na akong panloloko.
Wala na tayo. Kasi hindi na ako nag-open ng Facebook ko tayo mula nun tayo kasi talaga inisip ko yun sinabi niyo na. Siyempre, linoloko ko lang sila.
Mm. Tsaka ano po yun? Hindi po maganda talaga.
Opo. Naisip ko naman tay. Yung isa po,
Mm.
Isang kasalanan sa Diyos ang magmahal ng marami.
sabi na magpapapasok ng kwan, katulong po tay.
Mm.
Di ba naghahanap tatay po rin?
Mm.
Sabi ko, 7,000 starting.
Mm.
Sabi niya, okay. Sabi niya sa akin. Naisip ko naman, ay oo pala. Eh, paano ko pupunta? Ako po, makita niya ako dito mo.
<laughs>
Naso, Diyos ko, sabi ko, magkalapit lang kami. Ay, sabi, hindi na ako, mabuti, hindi na ako nag-chat tay.
Ah. Mm.
Pero nagpapahanap po. Kahit yung nasa Nueva Ecija, nagpapahanap din.
Mm.
Kasi naghiwalay daw silang mag-asawa. Eh, sabi ko, sige, titingin ako. Hindi, kahit yung ano lang, sabi niya. Kasi gusto ko itang talaga makita. No. Ako, patay ako dito, sabi ko.
Pero sa'yo po.
Pero ang dami niyang pinaiyak tay, no?
Ay, marami silang umiyak tay talaga.
Kasalanan sa Diyos ang magmahal ng marami.
Ah, Bert, may sinasabi?
Di ba?
Kasalanan?
Kasalanan sa Diyos ang manloko ng mga babae at magmahal ng marami.
Magmahal ng marami.
Magmahal ng marami, ibig sabihin yung lolokohin mo rin naman yung ano.
Ah, okay. Linawin mo kasi magmahal ng marami mas pagmahal na linoloko, mali yun.
Yung, eh pwede naman po magmahal ng marami.
Okay.
Lolokohin, lolokohin.
Pinapaasa.
Parang ahas.
Lolokohin. Okay, balik po ako kay Angela. Angela, ano yung naramdaman mo dun sa una, siyempre, nakita mo naman yung ano ni Papa mo, sang-ayon siya, biglang nagbago.
Angela daw.
Anong ano mo dun?
Masaya po.
Ha?
Hmm?
Masaya po.
Masaya. Bakit? Sige, paliwanag mo sa akin ano yung kasi hindi ko lahat siyempre nabablog ka, TechRam, eh, no? Nung si Angela, sabi ko sige kakausapin na natin si lola mo na okay na sa'yo. Parang tumatalon-talon pa sila nun sila nila Angel at ano yun na sige tingnan natin yung reaction. Hanggang sa na-busy kasi nga KaTechRam nagsisimula na yung mission natin. Hanggang sa nakalimutan, hanggang sa na hindi na po na ano kay Lola. Tapos nagbago na yung desisyon ni tatay at ni mama niya. Hindi na namin nasabi. Ang sasabihin natin ngayon, Kay lola mo na nagbago na yung hindi na nasabi natin yung good news. Sa bagay, hindi na mas okay na siguro hindi na nasabi yung good news na okay na sa inyo tapos babaguhin na naman, parang ganon. No, sino yung dumating?
Ito is Tito na.
Tito Kuya Steve.
Ay, sorry po.
Okay, paliwanag mo sa amin ano yung pakiramdam ngayon.
Steve pala.
Ang pakiramdam mo daw anak na hindi natuloy yung pagpaampon sa'yo.
Ano ba yung
Yung, dahil ayaw ko. Oh.
Medyo masaya na malungkot.
masaya na malungkot? Mm. Okay, sige. Gusto kong malaman, ano muna yung malungkot?
Yung malungkot anak.
Kasi sabi nga niya kanina, gusto niya mag-aral sa private.
Opo.
Yun yung ano niya.
Ako?
Malay mo, pag-pray mo, lagi mong pag-pray kasi na
Hindi naman sila akong private ah.
<laughs>
ang private, yun yung hindi siya public, siyempre, private siya. <laughs> Alam mo ba yung ibig sabihin ng private at saka public?
Ah,
O ba't mo nasabi na gusto mong private?
Ha? Kala po dun lang po yung po eh.
Yun yung ganon, public. Pag private, yung parang mas maganda yung quality.
hindi niya.
Lahat naman pare-parehas lang naman. Ito lang gusto kong sabihin sa inyo ha. Gusto kong iparating to sa inyo. Dito kayo, Angel, Clark. Dito kayo sa ano. Gusto kong kausapin pala kayo ng ano, masinsinan.
Kaya po.
Dito ka.
Dito ka anak ko.
Sorry.
Sinasabi ko naman sa inyo, Albert, sabi ko, di ba, kung kayang buhatin, buhatin po. Angel.
Sorry po.
Okay, ganito. Sinasabi ko naman no sa mga bata, bonus na lang sa akin ang
Mag-aaral po. Ay, katalinuhan po.
katalinuhan.
Pero yung parang
Ang mahalaga yung,
paggalang at pabaitan sa ibang tao.
oh,
Pagrespeto po.
ayun. Ang mahalaga kay Tatay Ram nyo. Ako kasi gusto ko lang i-share sa inyo ha. Nung unang panahon, gusto ko lang <laughs> nagkwento, unang panahon eh, parang ano eh, no? <laughs> Hindi, gusto ko lang talagang ilagay sa isip at puso nyo.
Ano?
Mamaya na yung pagkukuto, Angel.
Hindi po yung nagkukot.
Pakinggan nyo, ano,
Di po sa po nagkukot, naggagano po yung ano niya.
pakinggan nyo muna ako, ha? Okay. Yung Tatay Ram nyo, ako na yung
Opo.
Naririnig po ba niyo ako?
Opo.
Yung good manners and right conduct, pagka nag-uusap, papakinggan po ang nagsasalita. Okay?
Okay po.
Opo.
Angelo, naantok ka na? Hindi. Okay. Nung unang panahon, parang kwento lang yun, no?
Ah.
Hindi, gusto ko lang malaman yun. Nung nag-aaral ako nung elementary, high school, ako na yata yung pinakabobo.
Ay, grabe naman po.
Pinakamahinang nilalang, pinakamahina sa room. Baka hindi lang sa room eh. Baka buong school ako yung pinaka... Alam nyo, isipin nyo ah, hindi ako marunong mag-ABCD ng elementary, babe, bobo. Oh, kaya nga, nagugulat ka, di ba? Kaya nga gusto ko matuto kayo. Ayaw ko kayong magaya sa akin. May...
Eh, po. Excuse me po. Sige, Dave daw po to.
Na. Travis? Sige na, ingat. Yung pogi kong anak, maghahatid daw. Okay. Saan na ako, Kuya Albert?
Sa pantay. Sa pinakabobo.
Ako, pinakabobo. Totoo yun.
Makinig ka.
Ano ako noong panahon, nung nag-aaral, ako yung pinaka
Bobo po.
malakas. Ako yung pinaka
Bobo po.
Angel, ako yung pinaka
Bobo po.
Angelo, ako yung pinaka
Bobo po.
Angela, Albert.
Pinakabobo po.
Ano, bobo po, tsaka mahina nila lang.
Oh, ako yung pinakabobo. Totoo yun. Alam niyo kung bakit? Hindi ko alam eh. Pero alam ko, paano ba nagsimula lahat? Nagsimula lang yan lahat nung, paano ba ako nagsimula?
Yung may nasabi po kayo sa amin, ah. Nagsimula po yung medyo yung na alam-alam niyo po yun sa ate niyo po.
Sa ate ko.
Opo, yun po yung nasabi niyo po sa amin.
Malaking tulong yung pagturo ng aking ate.
Opo.
Kaya kung ano yung kaya kong maituro sa inyo, ginagawa ko kasi nga, yun yung simula.
Opo.
Yun yung, doon magsisimula yung pangarap nyo pagka unti-unti kayong nagiging marunong sa buhay. Tapos, sabi ko nga sa inyo, ang tunay na tagumpay, gusto ko lang din sabihin to sa inyo ha, Angel, Clark,
Hindi ko nga alam pa.
Opo.
Angelo, Angel, Angela, napagpapalit ko na yung ano, yung totoong tagumpay ng buhay ay kung ano yung pagmamahal at respeto natin sa ating mga magulang. Kasi pagka nandun na yung number one si God, kasi kilala natin si God eh. Tapos dahil sa pagkilala natin kay God, nagagawa nating mahalin at respetuhin, igalang yung ating mga magulang. Pagka meron tayo nun, ibe-bless tayo ni God.
Dadalhin mo tayo sa paangat.
Ibe-bless ka niya. Basta ginagawa mo yung
Yung best mo sa magulang po.
At saka yung makakaya mo para makapag-aral ka, makapaghanap buhay ka, makahanap ka ng magandang trabaho, tuloy-tuloy lang yun.
Opo. Opo. Kasi paglaki mo rin po, ikaw rin po yung ano, ibabalik mo rin po yung paghihirap ng magulang mo po.
Yun ay ano, yun naman ay pagtanaw ng utang na loob.
Ng utang na loob.
Tama si Kuya Albert. Pagtanaw ng
Paglaloob.
utang na loob. Pagtanaw ng
Utang na loob. Utang na loob.
Pagtanaw ng utang na loob. Sige, ulitin nyo. Pagtanaw
Pagtanaw ng utang na loob.
ng utang na loob. Ba't natin kailangang igalang yung mga magulang natin? Kuya Albert, ikaw muna.
Dahil kung wala kang paggalang sa magulang, kahit anong hirap ang gawin mo sa buhay mo, di kayo i-bless ni God.
Palakpakan naman si Kuya Albert. Okay. Kanino po natutunan yon?
Na sa church po, tsaka sa pakikinig po din po sa ano po, church sa cellphone po.
Okay. Palakpakan si Kuya Albert. Okay. Ate Angela, pagka walang... Anong tanong ko, Kuya Albert?
Paggalang, ay respeto, paggalang po.
Pagka walang respeto at paggalang sa magulang, anong nangyayari?
Napupunta po sa lupa.
No.
Ganon. Napapahamak.
Tama.
Okay? Siguro masyado nang late, masyado na akong maraming ano, ano ba? Ba't kasi napunta tayo doon nung pinag-uusapan <laughs> natin?
<laughs>
Pinag-uusapan natin yung unang panahon.
Unang panahon po namin.
Pero yun nga, dahil Siguro dahil doon sa pagmamahal ko sa mga magulang ko.
So,
Sa mga kapatid ko.
Pero kung ang ano ko lang naman tatay, kung may pagpupursige ng isang tao, talaga makapag-aral tayo.
Tama tay.
Ayun. Pero kung walang talagang pagpursige na makapag-aral at mabarkada ang gawin mo, wala tayo. Hindi ka makakatapos. Kahit gaano kagaling mo, kung ikaw ay barkada dito, barkada doon, wala tayo. Hindi ka makatapos tayo. Lalo ang barkada mo ay hindi magandang barkada. Mayroon kasing barkada na matuwid din. Mayroon din ano, maluktot na barkada po.
Nasabi ko pala yung tunay na tagumpay, yung tunay na tagumpay ng buhay, Kuya Albert, Angelo, inaantok na nga siya. Hindi niya, sa bagay, hindi niya na naintindihan yung mga sinasabi ko pagka ganyan inaantok na. Si Angelo lang naman. Nasabi ko kanina, yung tunay na tagumpay ay yung kung ano yung paggalang,
Pagmamahal sa magulang, paggalang sa magulang po.
paggalang o pagrespeto sa mga magulang. Dahil yun nga, naantok. Dahil nga yun ay dahil kilala natin na si God.
Ating
Kasi kung wala tayong pagkilala kay God, wala yung ano, yung hindi natin siguro kayang mahalin yung ating mga magulang, ganun.
Respeto. Saka hindi respeto tatay kung wala kang pagmamahal sa God. Hindi mo kayang irespeto ang magulang mo po.
Yeah, pagmamahal, respeto, paggalang, yun na yun. Una naman lahat, si God naman lahat yan eh. Okay?
Opo.
O sige, tsaka na bukas na ulit siguro yung ano tay. Ano nila
Kaya ang inaano ko lang naman tay, kahit gaano kahirap, dapat sikapin nilang makapagtapos o ano man yung gusto nilang marating, dapat na pagsikapan nila tay, kahit ganito na parang ano yung gusto parang hamon lang ito yung gustong mawatak-watak sila, parang hamon yun, pero sana man lang hindi sila magkahiwa-hiwalay magkakapatid para gusto ko ay magtulong-tulong sila tay.
Hindi yan, tay. Sabihin na nating mapunta man kay Kuya Poren, hindi naman mangyayari yung ganun. Kasi parang ako, ayaw ko din naman yung ganun. Gusto ko lahat masaya.
Ano po tay?
Magpaalam na ho muna tayo. Siguro bukas na tayo. Inaantok na yung mga bata ko. Ay, grabe. Kala ko nakakita ko ng artista. <laughs> Ang linaw ng camera, yun, no? Nakakaano. O, ano kayo? Pakita kayo. Doon kayo sa ano.
Pasensya na ho kayo kaTechRam, yung aking eye bags lumalabas na.
Lalaki.
Paano, paalam na tayo?
Eh, dito, dito ka. Dito ka na, dito ka, pa, dito ka, dito ka, Clark.
Muli pong inaayos po nila yung sarili nila. Nais ko po muna magpasalamat sa lahat sa inyong pagmamahal sa bawat isa po sa amin. Especially kay Kuya Dave, kay Kuya Luis, sa mga namimisyon natin, sa pamilya po ni <laughs> Huli. Sa pamilya po ni Tatay Albert, kay Kuya Albert, Angela, Angelo, kay Clark, at Angel. KaTechRam, hinihingi ko po yung inyong sama-sama nating dasal. Kahit itong mga bata lang na to, gusto ko hindi lang sila eh. Sa makakaya natin, bago tayo mawala dito sa mundo, mabigyan natin magandang kinabukasan yung mga bata. No, KaTechRam? So, paano KaTechRam? Maraming maraming salamat po muli. At muli guys, hindi nila alam yon. Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. Okay? Ulitin natin. Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Muli guys.
Ingat po kayo lagi.
Lagi.
Mahal po namin kayo.
Mahal.
Oh, yun na lang. Ganito na lang. Mwah.
Happy po.
Okay, good night.
Good night.
Thank you. Mwah. Nakakapogi po tong ano.
Artista sa ano.
Pero yung ganyang eye bags KaTechRam, pasensya na po kayo.
Pogi ako dun. Pogi pala yung
Oo, ang gwapo niyo tay. Oh. Oh.
Hindi ako sa kanila.
Oh. Tingnan niyo, oh.
60 na yan tayo. Pag sa April tayo, 62 na.
Ah, smile. Okay. Thank you.
Good night.
Mwah.
Dala, dala.